Heyo, heyo mga katigs. Magandang umaga, thirty-first na dito, thirty-one na. Kaya ito, nakikiuso, naghahanda rin para sa aming tatlo. Kasi wala ka namang paghahandaan na bisita rito. Walang ano, walang pumupunta, kanya-kanya, kanya-kanyang handa. Kaya walang ano. Ito yung ano para sa mga sa asawa ko at saka sa anak ko. Ah, tig-isa silang steak. Ito makapal ito eh. Kaya solve na sa kanila yan. Ako, hindi naman ako masyadong ma-, ma-, ano, mahilig sa steak. At saka mas masarap ito sa akin. Itong pork belly, binabad ko na ng magdamag. Tapos iaano ko ito. Iihawin ko, tapos hihiwain ko ng parang kilawing kambing ang style. Yun lang naman ang ano eh, mas masarap sa akin kaysa yan. Yung New York, New York na yan. Kaya, at saka ito, may sasabawan ako. Yun ano, yung papaitan ko. Yung tripes na sa ilalim. At saka, pritong tilapia, okay na. Wala nang ano, wala nang hahanapin pa. Yun lang sa akin, basta may sabaw, may isda, magkakaintindihan na tayo. Kaya ngayon, eh, ala-, alas dose na, ka-, alas dose, uh, gis na. <laughs> Kababangon lang namin ng, asa-, ng anak ko. Yung asawa ko, ewan ko kung nasaan na, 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 nagliwaliw. Naririnig ko kanina na parang nag-, nag-aayos. Eh, may binili siguro, ano. Kaya ngayon, mag-aalmusal muna kami ng anak ko. Yung inaalmusal niya, yung ano, yung tira, tira, tira na ano. Ano ba yun? Karne asada fry yung kinakain niya. Ako naman, magkakape ako mamaya. At saka ito na yung ano namin, handa namin. Konti lang. At saka may, mayroon ng luto diyan na ano, na iba. Ay, ipapakita ko na lang mamaya ulit pag nakaluto na tayo. Okay, dokie mga katigs. Bye-bye!